Lapok kayo, guys. Daghan mga guba oh. Kita mo na, guys. Mga butang na nahimong kuan, guys. Mura na jud aning ghost town oh. Na. Ang hatag na sila oh. So may nanghatag diri, guys, oh. May nanghatag diri og mga ambot sa ilang gipanghatag diri, guys. Luuya sa dakong kuan, guys, oh, natulimbang pa jud, guys. Guys, mga sakyanan, kung nakita na niyo, guys, mga sakyanan na sila, guys, oh. Nangatuwad, guys. Oh, tara.
Kita karosa.
Na nagbutak grabe kalapok, guys, oh. So ang balay nila diri, guys, oh. Luoya sa mga balay nila diri, guys. Sus, grabe. Lagyo sa mga sakyanan naabot dito oh.
Anod mo na.
Sus. Daghan kay mga sakyanan, guys, nangaanod.
Lawa.
Ha? Lagi.
Okay, okay na.
Oh, mga salina, guys, tanaw. Kita mo na mga salina, guys. Grabe.
Dire na.
Oh, mga band dito, mga tuwad.
Kita center na.
Grabe, guys, mga sakyanan dire, guys, ay. Way gipili bisag unsa ka mahal, guys.
Tro.
Aman. Oh, ni saka, guys, oh. Kita mo ra. Kita niyo, guys, turay. So. Wala jud gipili, guys, bisag unsa pa kanindot sa balay, unsa ka mahal. Sakyanan, balay ug unsa pa diha, guys, wala gipili.
Patong katri.
Yan na pa diri sa side, guys, oh. Kabantay ka na, guys, oh. Na.
Patong katri.
So,
Nato na lang
Grabe jud, guys, as in. Balik na lang mi sa agi, guys, oy, kay grabe sakit sa dughan makita ang mga kuan diri kay mura aning ghost town, no. Mga sakyanan nila, guys, oh. Mga mahalon pa kay mga sakyanan, guys, pero oh, unsa nang dagway ana. So ano, oh? Na, kita mo ni mga sakyanan ng duha ka buok, guys, oh. Duha, tulo. Na. Grabe, guys. So yun lang, guys. Thank you for watching. Grabe luya sa mga sakyanan diri, guys, nangatulimbang na nagkabayo sa laing sakyanan, guys, oh. Tanawa, guys. So, grabe kaluoy. Nya dun yung napita, guys, oh, tanawa, guys, oh. Na. Grabe. Sa naman ning kuha na, guys. Mura nag siya og kanang ghost town, guys. Na. Napay tubig gani, guys, oh. Grabe jud ang bagyong Tino. Grabe dakong damage sa gibilin diri sa Cebu. Grabe oh, napay mga tubig, guys. Oo. May mga tubig pa siya, guys, oh. So, oh, guba ang mga balay nila, guys. Nangalangkat. Nya, oh. Nawa. Kita mo ng mga sopa, guys, oh. Grabe. Naguba kayo. Ito yung mga sakyanan dito ganyan, guys, oh. Grabe. Guba as in. Ang van, sapaw, guys. Sus, kaluoy sa mga balay diri, guys. So, ang sakyanan nila, guys, luoy kayo. Pero ang importante man gud, guys, no, bahalag mga guba ang mga butang, guys, basta ang tao safe lang, no. Kay kanang mga butang is makita ra man na nimo, makuha ra man gyapon nimo kung maningkamot lang jud, no. Pero ang kinabuhi sa tao kung makuha, di na mabalik. Sus, grabe, lapuka naman diri, guys, oh. Nara, guys. Ha? Ito may sakyanan, so natabunan dito. Tara. Tabunan ang sakyanan dito.
Ha? Ala oh. Na, imagine na niyo, guys. Mga sanina nila puros lapok ang sulod silang balay, guys, nahimong kuan. Oh, napa guys oh, ang guba, guys. Oh, na. Oh, saka na atop, guys oh. So tanawa guys, kita niyo diri guys. Diri nga side pod. Nya to nang lutaw ang mga sakyanan dito, guys oh. Guys. So nara. Grabe. Grabe guys. Sus, ang sakyanan dito guys oh, naglutaw. Mao na ni pagkahuman sa bagyo. Mao na ni pagkahuman sa bagyo ni. Nya dinhi oh.
Yan na sa amplifier.
Ha?
Amplifier.
Aman. Grabe. Na si kuya naglakaw oh, way tsinelas. Mapag diri lang to ng
Lapok na sad. May lapok diri. Mo ni Villa Lara ni.
Villa Lara sa mani siya gawasanan dito sa gigatuan bukid din na.
Matagyan tali.
So mga yero guys oh. Mga scene. So grabe guys. Ala, grabe ang sakyanan guys, dapat guys. Grabe. Kadagan sa mga sakyanan nga dugmok diri guys. Grabe mga sakyanan guys oh. Hastang win unsa na? Unsa nang kanang win ba? Ah, kana bang bugat ya ba?
Ban.
Ban katong kanang oh, kato oh, dako guys oh. Kabugat jud ana guys. Tanawa. Grabe natulimbang guys oh, tura. Nakita niyo guys? Kuan guys. Paita agoy kalapok. So imagine niyo man ang lapok guys oh. Mata sa imuha.
Balik na tayo. Last na.
Balik na tayo kay murag sakit atong dughan maglantaw dinhi. Kasak na lang mi guys kay grabe guys, di na jud kaya no. Di kaya maglantaw nga inani guys. Kasi maglantaw nga inani guys oh nahitabo. Oh, na-damage ang ilang dragon fruit diri guys so farm.
Bunga niya na.
Na sila dragon fruit front sabi guys. Damage jud ang ilahang kuan diri guys oh, dragon fruit ang ilahang farm. So grabe guys.
Dilig.
Napagapoy tubig. Nara oh. Grabe. Ang ilang
Napa ni dire wa na.
Kan kayong na guba.
Kapag gawas ini kaayo.
So padung na sad mi ani diri guys, mangita sad mi kani diri basig na sila size. Alaman ni sad siguro ni diri.
Oh, dara nagpundok sila, guys. So dere mga hatag. Guys, tanawa rin yung sapa, guys, na pa sa tubig, guys. So perting lama, imagine nimo, guys, perting habuga pero nilibel jud ang kita ninyo, guys.
Lunggoy ni diri ano.
So tanawa, guys, anto diha.
Kana ging ring kana.
Nya luoy kayo ang mga tao dere, guys. Diri ang daghang patay, guys.
Lagi.
So diri ang daghan og patay, guys, no, dinhi. So wa jud diri signal, walay tubig, walay kuryente diri, guys. Walay kuryente ug walay tubig, guys, kay grabe ka kuan, no. So
Bata.
Luoy kayo.
Mo diri ah.
So sa katong naay Naay kuan, guys, sa naay mga sobra diha, guys, no.
Basakan oy.
Baka naman, guys, pwede mo mo share, no. Kay luoy jud kay dang dapita, guys, no. Wala sila yung mga pagkaon diri. Walay tubig, walay kuryente, walay signal, guys. Diri dapita, walay signal. So mao ni, guys, so grabe kadako sa damage sa typhoon diri, guys, oh. So Grabe.
Tungod ang muntik ko.
Ato dire kinay. Atos ta.